Ayan, nabubutas na talaga siya sa ilang dekada na ang nakararaan. Fruit-bearing trees. Ito ang old lanzones tree. Saan ba ang deposito nito? Kuha lang tayo ng code 3. Ito. Due east, 90. Ito na yung tinusukan natin, nilagyan ng staka. 3 feet lang galing dyan sa pinaka-siding. Kuha tayo ng kanto dito. At ito, due north tayo. Control pa rin ng green degrees. Tatadlas doon sa old well or lumang balon ng mga Hapon. Nakapaikot yung creek papunta doon sa ibabaw. At mayroon mga sucker deposit na na-recover na ng mga ninja or tauhan ng mga JICA or Japanese International Cooperation Agency. Sekreto yan pero dapat di malaman. So small creek, literal, tubig. Kasi yung code 1, water element. So ngayon, hindi siya exactly tatama dito sa tamang 3 grams. Lihis siya eh. Dito yung totoong 3 grams. Pasok siya sa green degrees. Ngayon, mag white degrees tayo. Ayan. 315 degrees, code 6, ito. Pababa dyan. Merong stone map sa baba, malapad na bato, malaki. Nakafix talaga siya, hindi basta-bastang maanod sa baha. Ginawang stone map. Marami siyang dot, papahiwatig ng mga deposito. And then, sa plastada ng area. Land formation and then sa mga creek. Nag-letter Y madalas sa mga creek dito, papunta dun. Sa bandang southwest. At merong treasure recovery dun sa waterfalls. Nakuha na na yun matagal na ng mga Koreano. So, from here, nalagyan natin ng staka. 3 feet lang galing dyan. Ito na yung spot mismo. So, laging tandaan, dahil fruit-bearing tree siya, madalas, lalong-lalo na sa lanzones, kung old na talaga, ay malapit lang yung item. Naka-east. Kung meron kayong Pinaghinalaan, matagal na yung lumang lansones sa inyo na puno. Pwede kayong magkuha ng sample sa mismo ng puno, ipa-carbon dating ninyo, pero magastos. Kung maka-afford kayo ay malalaman niyo kung ilang dekada na ba, kung pasok ba siya sa kapanahunan ng mga Hapon na nagkampo dito sa Pilipinas. Pero if may live pointer tulad dito, dating kinampuhan at tinatawag nga na makapili yung friend ng Hapon na mga Pilipino. At yung live pointer dito, medyo may katandaan na rin. Nakaabot talaga siya nung bata pa siya na may mga Hapon na nagkampo dito. Di kalayuan sa tinitirhan nila. Dito daw spot. Hindi sila sinasaktan ng mga Hapon dahil hindi naman lahat ng mga Hapon ay ganun kalupit sa inaasahan natin. So now, yung mga makapili ay inuutosan lang na bibili ng kung ano-ano sa baryo or sa mga syudad para sa pagkain or either sa mga kagamitan. Mautusan sila, makapili ang tawag. So now, didiretso dito galing sa load. Ito, papunta doon, code 9 tayo or south side. Ito. Madaliin na lang natin kasi maulan na. Doon, 50 meters ahead, merong putol na doon na lumang kahoy na kung tawagin ay lawaan. So another spot na pinapahiwatig din ng stone map. So yung terrain dito, naka-inclination ng 15 degrees pero biglang bumaba ng I think nasa mga 70 degrees to 80 degrees. Tapos biglang nag-flat ground doon sa ibaba. So may mga deposito pa doon. Medyo malayuan na, may mga bato na merong mga nakaukit or naka-emblem ng mga sign. So ngayon, ito na yung spot talaga na naka-align sa old balloon. Literal na creek, tubig. At kapag i-add natin yung code 7 plus code 5 dito sa centering natin plus code 3 equals 15 feet. So estimated na lalim dito, dahil prone to small deposit lang to, ay 15 feet under, center shaft downward. At kapag sa actual test dig na to, merong mga makukuhang very unusual na mga HTM or hidden trail marker. Mga basag na bote, palayok, ganun. So yun lang ang palatandaan, dapat 5x5 ang hukay para okay sa air ventilation.
So yun lang at maulan na oh. Nako, silo muna tayo. Pero kahit na ganun, continue pa rin tayo. So ito lang yung ituturo ko sa inyo na alamin ang history ng lugar. At dapat old na talaga tulad dito sa setup na to. Confidential na yung nagmay-ari dito, hindi na natin pwedeng i-vlog. Kasi may test dig na kami doon, doon sila nag-focus. Pinuntuhan ko lang dahil gusto kong i-vlog ito para makita din ninyo. Dahil kung sa akin lang ang area na ito, matagal ko na tong tinira. So yan lang. Mostly sa mga kamalian ng ating mga ka-TH ay dyan naghuhukay. Tapos nag-drip-drip lang kung saan-saan. Sana ay ma-aware kayo at ma-educate na rin dahil engineering battalion ang nagbaon sa mga ganitong setup. Maraming maraming salamat. Actually nga ay dun sa Gingoog City, dun sa niremap natin ay nakuha ng 7 bars lang. Code 3 pa rin. Tapos 1 yard lang. So maulan talaga. Magbigay lang ako ng layout. Ano, mag-send lang, mag-insert na lang ako ng photos sa tamang layout dito para makita din ninyo. Maulan na kasi. So yan, butas-butas na talaga sa sobrang kalumaan. So bansay sa inyo. Sana ay makatulong ang video na ito at paki-subscribe na lang kung sa tingin mo ay natulungan ka sa video na ito. Dahil tama naman yung mga remapping natin na nakabase ito sa tamang 3 grams. Tapos ito ay tested na dahil marami nang nakahits sa mga ganitong setup. Maraming maraming salamat. Yan, ganda ng kalikasan. Yan. Actually, meron akong nakitang ibid kanina. Galing dyan sa itaas, tumalon siya, pababa, dumiretso dyan. Pero hindi natin saktan. Wala tayong interest niyan. Nag-vlog lang tayo for treasure signs lang. Ito nga pala parang lamesa. Yan. Stalagmite na bumagsak galing sa itaas. Yan. Sama na lang natin ito sa vlog. Merong mga butas-butas dyan, circle, letter C. Meron dyan, meron din tayo nilinisan dyan. Mga butas-butas. Meron din dito. Yan. Yan, mga butas-butas. Meron din dun. Yan, malaking butas yan. Indication for quick deposit. Ito pa, butas. And then, sa ibaba niya, dito, yan.
Nakakatakot talaga kasi sobrang ano niyan, lalim. Bagsakan ng falls. Diyan sa gilid yung entrance ng tunnel. Inoperate yan. Nag-ano lang sila ng tali dyan, yung tiyuhin ko. Papasok sila doon. Na binuksan nila yung semento na nakatakip. Pero walang item. Siyempre, papasok pa yan. Hindi lahat ng tunnel ay item agad yung bubungad sa atin. Yan o, delikado talaga yun, oh. Wow. Mga 50 feet yan. Galing dito, pababa, 50 feet yan. Pero dito lang sa gilid niya, ayan dito, papasok. Merong entrance yan ng tunnel. Dati kasi, yung hindi pa nag bar down, pwede yan maapakan. Mataas pa yan. Sabi ng mama ko dati kasi lupain nila to. Pero nabenta na. Nag-explore lang tayo. At yan, may ginawang jacuzzi yan sa mga Koreano. Kaya inoperate nila. Pero yung nakunan, nandun sa kabilang mini falls. So ito ay tunnel lang. Malaking trabaho, magastos. Kaya pending yung operation nila. Ayan. Yung mga butas-butas. Ayan. Ganda ng kalikasan, ano? Hanggang dito lang muna. Maraming salamat.
I'll never let you go. Will always on my mind. You're the only one for me. You're all I need. I never let you go. I'll never let you go. Will always on my mind. You're the only one for me. You're all I need, and I'll never, never let you go. No.